Is it really that relevant? Like, is my love life or taste in boys really that relevant to this world?
Napareact si Andrea Brillantes sa lumabas na mga artikulo at balita patungkol sa naging sagot niya sa kanyang naging vlog kasama ang kanyang mga babaeng kaibigan. May titulong Date or Pass ang naturang vlog kung saan ay nagbanggit ng pangalan ng ilang lalaki at sasagutin nilang magkakaibigan kung nais ba nilang a-date o hindi ang lalaking nabanggit. Gumawa ng ingay ang naging sagot ng aktres na si Andrea nang sabihin nito na nais niyang makadate ang anak ni Ina Raymundo na si Jacob Poturnak. Hindi lingid sa kaalaman ng mga netizens na single na ngayon si Andrea matapos ang hiwalayan nila ng dating kasintahan na si Ricci Rivero. Naikwento pa ni Andrea sa naturang vlog na may pagkakataon na nagpakilala sa kanya si Jacob ngunit ay ka-holding hands pa niya noon ang dating nobyo. Inamin din ni Andrea na gwapong-gwapo siya noon kay Jacob at nagbigay pa ng mensahe para sa binata. Anya, "Hi Jacob, if you're watching, I'm single now." Nagulat umano si Andrea na mabilis na pinag-usapan ang naging pahayag niyang ito. Masyadong sineryoso at napasama raw ang kanyang nasabi na para sa aktres ay katuwaan lang naman nilang magkakaibigan. Aminado naman siya na bilang artista ay makakukuha ng atensyon ang kanyang mga sasabihin. Ngunit saad niya ay hindi ito malaking bagay upang mailathala o mabalita. Saad ng aktres, maiisip ko bang mapapa-article ako or mapapa-news ako? Sinabi ko lang naman na nagugwapuhan ako dun sa tao. Ano bang big deal dun? Yes, alam ko artista ako. Kahit ano talaga sabihin ko pwedeng makakuha ng atensyon. Pero like, ito. Talaga ba? Ganito kaliit na bagay? Like, is it really that relevant? Is my love life or taste in boys really that relevant to this world, full of problems na nga? Ilang beses din daw niyang nilinaw na independent women sila at nasa tamang edad na. Sa vlogs ng iba niyang kasamahan sa video, napag-usapan din nila ang patungkol sa buhay pag-ibig at kung paano sila nakapagpatuloy sa buhay sa kabila ng mga masasakit na karanasan. Anya pa ay nagsisi siyang gumawa ng naturang content na Date or Pass dahil para sa kanya boring ito kumpara sa vlogs ng kanyang mga kaibigan. Sa dinami-rami raw ng kanyang mga nasabi sa vlogs ay yun lang ang kinuha. Pinapamukha na mababaw siyang tao. At ang nasa isip lamang niya ay panay kalalakihan. Pero ang katotohanan ay hindi naman talaga. Kahit na halimbawang seryoso siya sa mga sinabi niya, hindi rin ito rason upang makatanggap siya ng masasakit na komento. Hindi rin daw tama na makatanggap ng pambabash ang babae na gumagawa ng first move, dahil para sa kanya, hindi ito pagiging malandi kundi pagiging matapang sa lalaking natitipuhan niya. Paglilinaw ni Andrea, I am not looking for anything or anyone right now. I'm happily single and enjoying my youth. It was just for content and entertainment.